Maraming nagtatanong, paano ba ako makakaipon kung maliit lang naman ang sweldo ko? Kung isa ka sa mga nagtatrabaho pero laging kapos, huwag kang mag-alala. Kasi sa video na ito, ituturo ko sa iyo ang mga simpleng paraan para makapag-ipon kahit hindi kalakihan ang kinikita mo. Unang sekreto, alamin ang iyong cash flow. Hindi ka makakaipon kung hindi mo alam kung saan napupunta ang pera mo. Kaya isulat mo lahat ng gastos mo mula sa pagkain, pamasahe, kuryente, tubig, hanggang sa maliliit na luho tulad ng milk tea or online shopping. Pangalawa, maglaan ng fixed percentage para sa ipon. Kahit maliit ang sweldo, pwede ka pa ring magtabi. Kahit five percent o ten percent lang ng kita mo, malaking tulong na ito pag tumagal. Tandaan, hindi yung laki ng ipon ang importante sa simula, kundi ang habit ng pag-iipon. Pangatlo, unahin ang needs bago wants. Marami sa atin inuuna ang luho kaysa pangangailangan. Kapag sweldo, bili agad ng bagong gadget o kain sa labas. Pero kung gusto mong makaipon, baligtarin mo, unahin ang bayarin at ipon, saka na lang ang luho kung may natira. Pangapat, magbawas ng maliliit na gastos. Hindi mo namamalayan, malaki na ang nauubos mo sa kape, milk tea, o pabili-pabili sa Shopee. Kung one hundred kada araw ang nasasayang, sa isang buwan, three thousand na yan. Mas mabuting limitahan ito para madagdag sa ipon. Panglima, maghanap ng extra income. Kung kulang talaga ang sweldo, dagdagan mo ang pagkakakitaan. Maraming online side hustles ngayon tulad ng freelancing, online selling, o part-time jobs. Kahit maliit kapag consistent, malaki ang maitutulong. Pang-anim, gamitin ang twenty-four hour rule bago gumastos. Kapag gusto mong bumili ng hindi naman importante, huwag agad bilhin. Hintayin mo ng isang araw. Kung gusto mo pa rin kinabukasan, saka mo lang pag-isipan ulit. Madalas mawawala na ang urge na bumili. Pangpito, iwasan ang utang. Kapag maliit ang sweldo at may utang ka pa, mas lalong mahirap makaipon. Kung hindi naman kailangan, iwasan ang pangungutang lalo na para lang sa luho. Tandaan, ang utang ay future expense na mas mabigat bayaran. Kaya recap tayo. one. Alamin ang cash flow. two. Maglaan ng percentage para sa ipon. three. Unahin ang needs bago wants. Pato. Bawasan ang maliliit na gastos. five. Maghanap ng extra income. six. Gumamit ng twenty-four hour rule. seven. Iwasan ang utang. Kahit maliit ang sweldo mo, kaya mong makaipon basta may disiplina. Tandaan, ang pagyaman ay hindi sa laki ng kita, kundi sa galing mag-handle ng pera.